Isang prestihiyosong parangal na ang nominado ay pinipili mula sa pandaigdigang saklaw. Sapagkat si Ginoong Saturnino H. Tiamson Junior ay nakapagbigay ng magandang pangalan at malaking karangalan sa bayan ng Angono, kung kaya't dapat lang na ipagkapuri ng ating mamamayan at maging huwaran ng mga kabataan. Kaya ipinasya at pinagpasyahan na nga ng Sangguniang Bayan na nagpupulong na igawad at iginagawad na nga kay Ginoong Saturnino H. Tiamson Junior ang Sangguniang Bayan Award sa larangan ng musika. Ipinasya pa rin na ang kapasyahang ito ay ipagkaloob sa kinauukulan sa Angono Gymnasium sa ikalabing siyam ng Agosto taong dalawang libo't labintatlo sa pagdiriwang ng ikapitumput limang taon ng paglagda sa pagsasarili ng bayan ng Angono, Rizal. Pinagtibay ngayong ikalabing siyam ng Hulyo taong dalawang libo't labintatlo sa mungkahi ni Konsehal Elmer B. De Loritos, sa pangalawa ni na Konsehal Gino M T. Miranda at Konsehal Jose V. Calderon, na sinang-ayunan ng lahat na sina Konsehal Joan E. Saguinsin, Konsehal Sherwin T. Lagaya, Konsehal Janover H. Tiamson, at Konsehal Richard Brian V. Cruz. Pinatutunayan ni Ginoong Juancho Lalic, umaaktong kalihim ng Sangguniang Bayan, nagpapatotoo kagalang-galang Antonio M. Rubin, pangalawang punong bayan at tagapangulo ng kapulungan, nagpapatibay kagalang-galang Gerardo V. Calderon, M P A, Punong Bayan.